Nakuha, totoo nga ang balita. Hindi lang daw sa city matatagpuan ang mga cutie dahil ang iba nandun pala sa probinsya at sa gitna pa mismo ng bukid doon bumibida. Ipapakilala namin sa inyo ngayon ang kwento ng bagong Certified Crush ng Bayan. Meet Magsasaka Boy Next Door. Magtanim ay di biro dahil maghapon sila ay talaga namang hapong-hapo. Biruin nyo naman, bilad na sa initan, nakalublob pa sa putikan. Yan ang sakripisyo ng mga magsasaka nating kababayan. Makapagbigay lang ng dekalidad na bigas para sa Pilipinas. Pero paano kung ang kanin na sa iyo ay nakahain abay mismo sa kanya nanggaling? Deserve! Mapapa-unli rice ka naman talaga. No need na mag-ulam pa, di ba? #NoFilter yan. Dahil sa maniwala man kayo o hindi, ang cutie boy next door na ito ay isang proud magsasaka. Siya, si Mark Cyril de la Vega. Nataga Natividad, Pangasinan.
Hindi ko po kinakahiya na isa po akong magsasaka. Sa totoo lang po, proud pa po ako dahil alam naman po natin na ang mga magsasaka ang nagbibigay ng masarap na pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipino.
Walang skincare regimen. Hindi rin uso ang fashion statement. Maging paandar sa social media, hindi rin daw niya bet. Dahil mas abala ang 18 anyos na binata sa pagbabanat ng buto. Makatulong lang sa kanyang pamilya, lalo pat nawala ng hanap buhay ngayong pandemya ang kanilang padre de pamilya.
Hindi po mahalaga ang panlabas na anyo. Ang mahalaga po kung paano mo po matutulungan ang iyong pamilya at kung paano mo makakamit ang iyong pangarap. Sa 300 pesos po, pinagkakasya po namin yon para may pambili ng ulam.
Time is gold para kay Cyril. Hindi dapat patumpik-tumpik dahil hindi tulad ng ibang mga teenagers, mas pinili ni Cyril na maging kapaki-pakinabang ang kanyang lockdown.
Mabait si Cyril, masipag, nagbibigay siya ng pera sa akin, tinutulungan niya ako. Ganon din sa mga gastusin sa loob ng bahay.
Para kumita ng pera, keber ang binata. Kahit anong trabaho pa yan, hindi niya inaatrasan. Nariyang magbilad ng palay, magtinda ng sinibak na kahoy, magtanim ng halaman, Pati pag-aalaga ng mga pato, pinatos na rin niya. Magkaroon lang ng extra para sa pamilya.
Ang mapapayo ko lang sa mga kabataang katulad ko, wag puro party, wag puro games, wag puro papogi. Ipakita natin kung ano ang kaya natin gawin. Dahil ang kasabihan na kabataan ang pag-asa ng bayan.
Pero hindi lang kasipagan at pagkapogi ang panlaban ni Cyril. Responsable din siyang kuya sa kanyang dalawang kapatid at mataas ang pangarap sa buhay. Sa katunayan, nasa honor roll pa siya sa kanilang eskwelahan.
Pangarap kong maging isang pulis, makasuot ng uniforme, makahawak ng baril, makapagserbisyo sa bayan at higit sa lahat, masecure ang kinabukasan ng aking pamilya.
Pagdating naman sa sports, hindi rin papahuli ang Ilocanong heartthrob teenager. MVP ng hard court si Cyril sa basketball. Kaya hindi nakakagulat, apple of the eye si Cyril sa kanilang lugar.
Grabe, ang gwapo-gwapo talaga ni Cyril. Ang galing pa niya mag-basketball. Crush ko pa siya simula bata pa.
Si Cyril po, idol po namin dito yan. Magaling po maglaro. Magaling po makisama dito sa aming mga kabataan.
Crush ng bayan talaga si Cyril. Siya ang pinakagwapo dito sa lugar namin.
Yung ma-appreciate po nila yung itsura ko, syempre po masaya. Minsan nga po meron po nagpapa-video greetings tsaka po nagpapa-picture. Syempre, sino ba naman ako para tanggihan sila? Masaya na ako kapag may napapasaya po akong tao.
Dahil sa angking karisma at ngiting pang-opa, hiling ng marami na i-makeover kaya natin siya para lalong makita ang kanyang kakaibang aura. Kaya mula sa Pangasinan, dinala ng Rated Korina sa Maynila ang artistahing magsasaka na si Cyril para i-treat siya kasama pa ng nanay niya. Make or break ba ang magiging transformation ni Cyril? Maa-achieve kaya niya ang maging isang Pinoy opa? Makikita natin ang big reveal kay Magsasaka Boy Next Door mamaya sa pagbabalik ng Rated Korina. Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl! Dahil mahaba-haba ang araw ni Cyril ngayon, bago pa namin isalang si Magsasaka Boy Next Door sa kanyang transformation, dapat happy tummy muna sila ng kanyang mommy. Isang masarap na lunch date ang aming treat.
Next stop, Studio Pictorial para ready ang kanyang set card. Teka, parang may kulang pa, no? Hindi ba? Hindi pa achieve ang opa look. Kailangan ng expert sa hairstyling para si Cyril mas lalong maging fresh at artistahin. Let's do the hair makeover! Konting trim at bawas sa buhok. Lagyan pa ng kulay para patok. Ang dating boring na hairstyle, gagawin nating fashionable at trendy. Siyempre, dapat magpa-beauty din si Mommy.
I think mayroon siyang kamukhang Korean star eh. Sa face shape niya, okay naman siya eh. Bagay naman siya din sa mga ganong K-pop style. Kaya yun yung naisip ko na gawin sa hairstyle niya.
Excited na ba kayo sa big reveal? Naku, mamaya na. Bibitin muna namin kayo. Para mas kumpleto ang transformation ni Cyril, pinagsuot namin siya ng mga Korean look outfits na fit na fit sa pang-leading role niyang look. O di ba? Legit, heartthrob naman talaga si Cyril. Opa na ang datingan at ready na siyang makipagsabayan.
Nakita ko yung potential niya because every time bibigyan mo siya ng instructions on what to do, kaya naman niyang gawin at sundin to. Pinaka-asset niya na every time na ngumingiti na siya, medyo nag-iiba na talaga yung glow niya.
Sino nga ba ang mag-aakala na mula sa pilapil ng bukid sa kanilang probinsya, tatawirin ni Cyril ang daan patungo sa pagiging modelo at artista. Sa ngayon, may mga alok na sa kanya para mag-commercial at mag-talent.
Nung nakita ko si Cyril sa probinsya, nakita ko kasi kung paano siya ngumiti. So, yung ngiti niya tagos sa puso. From that moment, alam ko na magiging star siya kasi meron siyang star factor.
Masaya ako sana ko, ako ang number one fan niya.
Pinatunayan ng proud magsasaka boy next door na si Cyril walang imposible sa taong may pangarap.
Maraming salamat po sa opportunity, Miss Korina. From Magsasaka to Certified Pinoy Opa. Salamat po!
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.